So ayun mga kapromdi, paglabas na paglabas ko dito, ang napansin ko kaagad yung Prince of Orange ko dito na mataba. So ayun, nawala. Dito tayo banda sa front. So ayan ang halaman ko dito, yung ano nangibabaw yung mga Persian Shield. Halos hindi na makita yung mga crotons doon sa likod. Ayan, yung mga copper plant na naglitawan na, kailangan na putulin ang gulo para bang sinabunutan yung mga sanga niya. Yung wow, ano na yung ano ko, napansin ko na yung ano ko, may sanga na siya sa gitna, kapromdi. Yung African Talisay. Hello, magandang araw sa inyo mga kapromdi at welcome back sa Certified Promdi Channel. Nakabalik na po ako dito sa aking paraiso sa gubat. At ito, kararating ko lang kapromdi, so medyo lamog na lamog ako sa bus. 12 hours ako nagbiyahe galing Manila. Din kasi sobrang bagal ng bus dahil maraming ginagawa sa kalsada. So ayun kapromdi, excited ako ipakita sa inyo ang aking halaman. But siyempre, kung hindi pa po kayo nakasubscribe ay mag-subscribe na po kayo. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel at ngayon lang ako napapanood, mag-subscribe na po kayo. Isa po akong plantito at traveler. So ayun, marami akong pinapakitang mga garden sa labas ng aking bakuran at siyempre yung aking garden dito sa Paraiso sa Gubat. So sa gubat, sa aking dito sa mini garden ko. So ayun, pinapakita ko palagi yung kapromdi. Kaya huwag po kayong mahiya mag-subscribe kung hindi pa po kayo nakasubscribe. At pindutin nyo na rin po yung notification bell dyan sa baba para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. At siyempre yung mga matagal nang nanonood sa akin hindi pa nakasubscribe, ay mag-subscribe na po kayo mga kapromdi para madagdagan naman po tayo. So ngayon kapromdi, mag-coffee po muna tayo. Din ayun, lalabas na ako sa aking bakuran at ipapakita ko na sa inyo yung aking napaka hindi ko alam kung maganda pa ba yun. Maganda pa rin. So ayan, ililibot ko kayo sa aking garden at siyempre marami na akong puputulin na naman kasi matataas na. So bago ko putulin, siyempre gusto ko ipakita sa inyo kung ano nangyayari. Siyempre nandito na ako kapromdi sa aking bahay, nakita niyo yan. <laughs> So yung kape ko ay imported, pinadala ito sa akin ni Ate Brenda. So bago ako umalis, itinabi ko siya, then yung iba binigay ko kay nanay, then yung iba itinabi ko dito. Tapos pagdating ko, binigay ko ulit sa kanila yung mga natitira pa. Kasi pag binigay ko kaagad sa kanila, ubos <laughs> kaagad yun. So at least mayroon pa silang natitira. Din ang almusal ko kapromdi ay pansit. Ayan. Binigay sa akin ng ate ko pagdating ko. <laughs> So, tira pa yata ito kagabi.
So hindi naman siya napapanis dito kaagad kasi medyo malamig-lamig naman yung ano dito pag gabi. Pero pag araw sobrang init din. Sarap. Nakakamiss yung pansit dito. So ayun mga kapromdi, paglabas na paglabas ko dito, ang napansin ko kaagad yung Prince of Orange ko dito na mataba. So ayun, nawala. Ang sinabi ko sa ate ko na bakit wala nang isang Prince Orange dito, hindi raw nila namalayan. Baka raw kinuha nung isang gabi. Pero napakaganda nung kapromdi kasi mataba siya. So, siyempre, taga rito lang din naman yung kukuha nun at hindi naman nila malalaman kung may halaman dito kung hindi sila tumitingin dito sa loob. So ayun, medyo papayat na yung mga halaman ko kasi tag-init dito. Nung umalis daw ako dito, halos hindi na umuulan. Samantalang nung nandito ako, araw-araw umuulan. So maraming mga ano kapromdi, kinain yung mga halaman ko ng uod. Sinasabi naman ng ate ko na binabantayan niya kung anong klaseng uod daw yung kumakain dito. Pero ayan, siyempre, sobrang ganda nito kapromdi. Kaya lang ayan o, naubos yung dahon niya. Din ayun, ang papayat na nila, na dehydrate yata sa sobrang init. Kailangan maibalik ulit yung dating mga maalindog nila mga dahon. At syempre yung nandito, ayan na nasusunog na sa araw. Halos sunog na sa araw lahat sila. Ayan yung aking gloriosum. Ayan, sira-sira na. So, mamaya, pag wala na akong ginawa, pag makapagpahinga na ako, so, asikasuhin ko na sila para maano na kaagad, may makabalik na sila sa dati na hindi na sila malulungkot. So, ayun. So, dito naman kapromdi, yung aking yellow bell, may bulaklak na pero hindi masyadong mabulaklak. Yung aking ano, yung Mexican petunia, malaki na at tumaas na. Talagang ano, pinuputol ko ngayon kapromdi yung Mexican petunia, pero maganda pala siyang pataasin at isabay dun sa yellow bell para magkakaiba yung flowers nila. So ayan dito nga sa baba, sa ground, ito ang daming bulaklak. Pinutol ko ito kasi bago ako umalis, pinutol ko ito dahil nilalanggam siya, binahayan ng mga pulang langgam. Pero ayun, maganda naman pala siya kapromdi kapag mataas. Yun nga lang, hindi masyadong marami yung flowers kasi isang puno lang siya, di nagsanga-sanga lang. So dapat mas marami yung puno na ilalagay ko para, itatanim ko para mas maraming flowers. Din ayun kapromdi, sobrang lago, nakikita nyo yan. So kailangan ko na naman putulan. Yung dito nga, ayan yung aking ano dito, white plants to eh, nakalimutan. Basta syngonium ito kapromdi na yung ano, parang butterfly na syngonium. Din ayun, nasunog na yung dahon at siyempre kailangan kong ilagay sa ibang lugar na hindi nainitan para hindi masunog. Yan yung ibang mga crotons ko, sobrang lago na. At ayan, nandito tayo banda sa front. So ayan ang halaman ko dito, yung ano, nangibabaw yung mga Persian Shield. Halos hindi na makita yung mga crotons doon sa likod. So mamaya puputulin ko yan para mag-give way, maka-recover ka agad. Din yung mga copper plant ko dito naman sa baba, ayan, umaapaw na. So parang malaking niliit ng garden ko dahil sa daming halaman na or bigla silang lumaki, lumago na kagad silang ng husto. So dito nga ayan ang taba, ang tataas na nila. So yung croton doon sa likod natabunan, malamang ano, namatay na yun dahil ang gusto ng croton mainit. So ayan, ang papayat na nila. Nangibabaw talaga yung Persian Shield, tapos yung ano dito, yung croton na maraming palaging dahon, ayan na siya. Maraming sanga pero walang dahon, sayang. So dapat siguro kailangan ng water. Ayan, hindi na makulay pero maganda pa rin naman kapromdi. Pag pinutol ko naman lalabas ulit yung mga crotons diyan na nakikita. Then dito nga kapromdi sa ano, ayan, dito naman sa kabila, yung mga tea plant ko, ayan na ano na sa ano, nasira na yung mga dahon sa sobrang init. Ayan, hindi ko na, parang hindi ko na ito ma-revive pero kailangan diligan ko siya ng diligan para ano, kasi pang-init naman yung croton, so konting ano diyan, konting dilig lang, mababalik din naman yung mga ano niya. Ayan nga, nasunog na siya. Mababalik yung mga maganda nilang alindog. Ayan, ang luwag na dun sa bandang dulo doon. <laughs> Hindi ko lang alam kung anong nawala dito sa, ano bang nawala dito? Ay, yung croton, ito natumba. So, Kailangan may sa ayos ko ulit. At tuyong-tuyo na sila ka-Promdi. May mga ferns na malalaki tumubo. Yung mga wild na ferns. So ayun ka-Promdi, punong-puno dito yung dating mga maraming-maraming ano diyan, mga pikara natabunan ng ano ng Persian Shield. Maganda rin naman tingnan, kaya lang siyempre gusto ko yung nasa ayos yung ano, yung mga halaman. At siyempre puputulin ko ulit yung mga Persian Shield para mabigyan ng mag-give way doon sa pikara na natatabunan niya. So maganda diyan ka-Promdi. Ayan dito ang banda. Ayan, yung likod ng bahay ko, <laughs> yung bougainvillea na itinanim ko galing sa labas, ayan, namulaklak na. Hindi ko alam kung mabubunot ko pa yan. Kasi pag once na umugat yung bougainvillea, talagang kapit na kapit yung ano niyan. Pero kailangan bunutin ko siya dyan kasi hindi siya dapat dyan. Kailangan ko lang bawasan yung dahon para hindi masyadong lumaki. Ayan. Yung mga ano ko naman dito ka-Promdi, wala rin dating oh. Anong tawag dito? Yung mga bromeliads. So ayun, parang nangayat sila ng husto. Na-dehydrate sila sa water. Although yung kulay nila naging parang medyo yellow, yellow orange, pero ang papayat nila parang natutuyot. So yung kailangan i-rearrange ko sila para maging maganda, maayos ulit. Pero yung bunny cactus ko, ayan, lumaki sila. Anong umalis ako, parang wala naman akong nakikita mga dahon-dahon pa dyan. So 3 months lang naman ako nawala dito ka-Promdi. At yun ang nangyari sa halaman ko. Yung ano ko ka-Promdi, unexpected naman tong namulaklak yung star begonia ko. Ang ganda ng mga flowers niya. At ayan, ang dami-daming bulaklak. Pero alam ko talaga na mamulaklak ito. Pero hindi ko alam na ngayon siya mamumulaklak dahil matagal na ito sa akin. Bali, lumaki siya ng lumaki pero walang bulaklak. So kailangan niya talaga pala ano, init. So ito yung magandang begonia kasi ang gusto niya mainit na klima. So kung kailan naging mainit, saka naman siya namulaklak. Ayan oh. So maganda yung sa likod, walang bulaklak. Yung mga ano ko ka-Promdi, yung siyempre mga white stones, ayan, maitim-itim, maraming lumot. Kung kailan uminit ng uminit ng gusto, saka naman siya ano, nagkalumot. Pero siguro pag biglang umulan ka-Promdi na malakas, matatanggal din yung mga lumot na yun kasi pag nababasa siya, lumalambot din yung mga patak ng ulan ay nagiging parang masakit yun, parang malakas yung patak nun. Kaya natatanggal yung mga lumot na yan. So ayan ang ano ng ang lago ng mga halaman ko dito. Ayan.
So, ayun kapromdi, pupunta naman tayo sa likod at ipapakita ko rin yung mga halaman ko dito. Siyempre, napakaganda naman kapromdi yung mga halaman ko <laughs> dito. At ayan, ang parang ano, ang gara, no, parang wala nang halos ano, parang natanggalan ng mga dahon. So, yung ferns ko dito kapromdi, hindi pa naman siya lumalago. Ganun pa rin nung umalis ako, pero parang pinutol yung mga dahon, no. Dapat maganda na ito, kaya lang parang bakit ganun? Tuyong-tuyo siya, then putol-putol yung mga dahon. So hindi naman talaga siya pinuputol dapat. So ito yung aking ano dito, Black Velvet, since pandemic. Mas maganda talaga ito kapromdi pag hindi masyadong dinidiligan at hindi masyadong na ano sa ulan, hindi na expose sa ulan. At siyempre nasa lilim siya dapat palagi. Yung Calathea rose ko dito, ayan, hindi pa rin siya nawawala since pandemic pa yung kapromdi. At maganda pa rin siya, pero nabawasan na. Dati talagang super ganda niya, medyo pumayat na lang ngayon. Then ayun dito sa aking mini island, dito sa may kitchen ko. So hindi na masyadong maganda tingnan, so kailangan i-rearrange ko ulit para maging magandang tingnan ulit, para maging maayos. Siyempre marami ang puputulin dito. Oh. Yung mga ano ko, yung mga Persian Shield, ayan, tataas na, mas naunahan na nila yung mga ibang halaman, kaya hindi na siya magandang tingnan. Yung sensation ko naman dito, ayan, maganda, lush, at namumulaklak na sila. Ayan. Yung Medinilla ko naman na galing sa Rizal, medyo pumayat siya kasi siguro na dehydrate din sa sobrang init. Then siguro pag maulan, ano ulit siya. Hindi ko lang alam kung pwedeng itanim ang cutting nito. Gusto kong mag ano nito, replant ng cutting. Kasi dito lang ito sa atin, endemic lang ito sa Pilipinas. Dati dalawang paso yan, yung isa dinirect soil ko, yun namatay siya, nabulok yung kanyang pinaka katawan. Yung mangga naman dito kapromdi, tapos ano, yung pinuputol ko na halaman, hindi ko lang alam kung anong ano nito, kung anong tawag dito. Pinulot ko lang ito doon sa ilog, sa mga batuhan, kasi gumagapang siya sa bato. Tinanim ko dito sa may puno ng mangga at umakyat na siya, ang haba na nga. Yung ugat niya parang nakakatakot, oh. <laughs> Para siyang ahas. Matatakot ka kapag hindi mo alam na ano, nasagi mo ito kasi parang ahas yung ano niya, yung form ng ano niya, roots.
Then ayun po, Kapromdi, pupunta na tayo dito sa likod. So ayan, ang gulo-gulo, marumi. Kasi parang iniwanan ng isang taon. Ayan, yung mga copper plant na naglitawan na, kailangan na putulin. Ang gulo, para bang sinabunutan yung mga sanga niya. Hindi, wala na sa ayos. Din yung ano ko dito, Kapromdi, yung nilalandscape ko dito, hindi gumanda na wala yung mga, anong tawag dito, yung mga caladium na pula, yung splash caladium, nawala lahat. Tapos hindi rin gumanda yung mga ano ko, yung mga bigon, ano yung episcia, hindi siya gumanda o Kapromdi. Din ayun yung ano, yung caladium na nilagay ko dyan, hindi rin siya maganda. Yung ibang halaman dyan na sa paso, nilagay ko na lang dyan para magkaroon ng ano. Pero talagang na-wash out yung mga halaman dyan, Kapromdi. Hindi ko lang alam kung bakit anong nangyari sa halaman ko dyan. Even yung mga episcia, Kapromdi, hindi rin siya gumanda. Ayan o, konting-konti lang yung nabuhay. Pero sige, anuhin ko siya ulit, gagawan ko na ulit ng paraan para dumami siya. Baka kulang lang sa water, kaya nagkaganyan. So, ayun pa rin ang aking mga kalatian na tricolor. Gumanda siya, Kapromdi, kasi dati inano ko siya, niripat. Pinag-ano ko siya, pinaghiwa-hiwalay para dumami. Pero ayan na, oh, gumanda naman siya at ayan na, malulusog na ulit. Dito yung ano ko, nursery garden. Ay, yung mga bago kong tanim nilalagay ko dito. Ayan, pero yun pa rin, marami akong puputulin kasi marumi na. At naglagay sila ng hammock dito para dito raw sila nagtatambay sa tanghaling tapat kasi mapresko dito. May mga nasa ilalim ng mangga, may mga dahon, so hindi na iinitan dito. So dito sila nagduduyan-duyan kapag ano, nainitan sila. So, ayan nga dito, Kapromdi, sobrang ano na, ayan, <laughs> sila. Yung tinanim ko na mayana dito, ayan, natuyo na. So, kailangan siguro mag-replant ulit ako ng mayana. Saka yung mga ano, kailangan ko ng putulan itong mga tokiente. Ayan na, yung salasalabat na yung mga sanga niya. Yung, wow, ano na yung ano ko, napansin ko na yung ano ko, may sanga na siya sa gitna, Kapromdi. Yung African talisay. Ayun, mayroon na siyang sanga sa gitna. Buti naman. Pero ang payat niya, kailangan kong lagyan siguro ng fertilizer yung ano, yung pangpaugat para medyo tumaba siya ng konti. Kasi sobrang payat oh, pero mayroon na siyang ano, mayroon na siyang sanga sa gitna. So dapat tumuloy-tuloy siya at palakihin ko yan. Gaganda yan dito sigurado. At syempre magiging maganda yung garden ko dito sa likod ng bahay, dito sa backyard. Yan, yung mga crotons ko na tinanim ko dati nung sinabi ko sa inyo na ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya itinanim, kung paano ko siya itinanim na hindi nalagas yung dahon. So ayan, nalalagas na ngayon. <laughs> Sobrang init kasi ka-Promdi at walang nag-aasikaso. Yung ano ko naman doon, halatang halata na yung golden legumes ko doon. Yung isa lumaki, yung isa napag-iwanan. Actually, apat yan. Natabunan yung isa. Siguro papalaguin ko rin naman yun. Din yung aking foxtail dito ka-Promdi, lumago na ulit yung foxtail ko dito. Pinutol ko siya. Simula dito, ayan o. Maraming flowers pa rin. Ayan. Ang daming ano, ang daming biglang marami akong puputulin at marami akong babawasin. So yung dito, yung aking African Talisay, same pa rin nung umalis ako, pero parang gumanda-ganda yung dahon niya, dumami yung dahon niya. Pero yung isa nagulat ako, hindi ko alam na mayroon na pala siyang sanga na pataas. Ayan, umaapaw na, kailangan ng putulin. Kailangan ko maglinis. Wala na sa ayos. Ayun. Ito, umaapaw. Ito naman ka-Promdi, maganda ito. Maganda ito sana kung papabayaan ko lang. Itong ano na ito, plants na ito. Kasi ang ganda niyang tingnan, lalo na kano dito sa white stones. Kaya lang kailangan ano, hindi masyadong bulky. Masyadong bulky yung dating niya, kaya kailangan putulan ko siya. Pero siguro hindi na masyadong ano, mababa. Para maganda pa rin yung combination ng kulay niya sa white stones. Saka sa yung ano niya, medyo maroon dark color. So ayun yung garden ko dito sa likod ng bahay. Malago siya pero wala sa ayos, yung para bang talagang pinabayaan talaga. So ayun.
Ito, i-replant ko rin ito. Magre-replant ulit ako dito kasi ayan na, gusto kong maging makapal yung plants dyan. Gusto ko nga parang lagyan na lang ng peanut grass para mas maganda yung umaapaw na peanut grass. Maganda tingnan, kulay green. Kaya lang baka bahayan ng ahas yun. Yung episcia kasi kitang-kita lang yung ilalim kapag lumago. Pero kailangan siguro dagdagan ko ng lupa. Kasi parang bumaba siya dahil konti lang naman lupa nung nilagay ko dyan. Kaya ganun, parang lumubog siya. Flowering din yung aking orchids. I think ito yung magandang orchids ka-Promdi, yung parang angel yung ano. Kaya lang hindi siya masyadong nasikaso. Kaya ganyan yung bulaklak niya, yung liit-liit. So, ayan muna for a while ka-Promdi. So, lilinisin ko muna sila at ayusin para maging maganda ulit. At siyempre, kailangan alagaan. So, namiss ko yung ninakaw na halaman dito. Alam ko malagong malago siya at sabi rin nung kapatid ko, bigla raw parang may nawala dito, hindi nila alam kung ano. Pero yung ano, yung ito pala yung Prince of Orange na ano, yung natural na Prince of Orange talaga yon. Maganda yon. Or yung hybrid yata yung kinuha, hybrid na Prince of Orange na malalaking dahon. So ayun, yan na lang natira sa aking philodendron. Ayan, tuyong-tuyo yung kapaligiran dito ka-Promdi kasi hindi na umuulan. Ayan, malaki yung garden ko dito ka-Promdi, kaya lang ito hindi ko ginagalaw dahil dinadaanan nito ng ate ko pa ano palabas. Pero kailangan dapat may ano lang, lagyan ko dito ng, gusto ko nga ano, taniman ko to ng mga grass. Mababa lang kasi na i-stack sa tubig kapag umulan din, dapat may bato para hindi naapakan yung grass. Ayan, malaking garden dito sana. Dito naman puro ano ng ano, kinahig-kahig din ng manok. Parang wala na talagang kaayusan yung garden ko dito. Ayun. <laughs> So ayun po mga ka-Promdi, mayroon na naman akong bagong ayusin na mga halaman dito. So actually hindi naman sila bago, kailangan kong i-retrim para maging maayos yung ano, yung kanilang mga dahon. At syempre pag tinitrim ulit siya, nagiging kumakapal ulit, gumaganda yung mga marami, nagkakaroon siya ng maraming branches. Then ayun, excited na ulit ako maglinis ng halaman at alagaan ko ulit sila.
So parang panibagong alaga naman. Pero although nandiyan na lahat sila, pero kailangan talagang inaalagaan sila. So ayan Kapromdi, marami pong salamat sa inyong panonood. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So very soon ipapalo ko yung ano pagtitrim ko dito. <laughs> So ayun, abangan niyo po Kapromdi. Marami pong salamat at Diyos mabalos.